Hello, kumusta kayo? <laughs> Ayan. Ang tagal kong hindi nakapag-vlog at dahil dyan, wala lang. Libot ko lang ulit kayo dito sa shop. Papakita ko sa inyo yung mga nagawa namin mga drag queen wig and then libot ko na rin kayo ng very very light dito sa ano namin, sa shop namin. Asawa, say hi.
Pabebe, charot.
Ano pa, bebe?
Bebe girl.
<laughs> Baby girl lang daw siya. So ayan, nakasuot ako ng ano, merch ni Diday. Wala lang. Pinakita ko lang sa inyo dahil maganda siya. So bumili na kayo sa amin nito. So ayan, ano ang gagawin natin ngayon?
Mag-ayos sa mga wig, tapos meron akong piniprepare kasi wig para sa isang client namin. So ready to ship na siya later.
Oo, sekreto kasi yung client na yun, ang pangalan niya Captivating Katkat. <laughs> Ayan, so nagpagawa si Kat Captivating Katkat sa amin ng Drag Queen Wig. Kung kilala niyo si Captivating Katkat, ayan, nanood kayo for sure ng Drag Race Philippines Season two. Siya yung nanalo po. Oo. Wala tayong choice. And nagawa kay Ian, si Captivating Katkat ng Drag Queen Wig. Ayan, so kanya to.
Puro blonde. Tsaka may, tsaka may isang pink.
Puro blonde. Oo, ever since yung kulay na ganito, Captivating Katkat talaga siya. So, ito yung lagi niyang ino-order sa amin. Tapos, pina-style niya. O, di ba? Gawa ng aking asawa yan.
Trademark niya na kasi itong kulay.
O, di ba?
Kaya,
Trademark daw. Sana all make. Gawin namin is, pipicturean muna. And then, syempre, para may pang-post naman sa Wigalo, di ba? Ang isa. O, ayan. O, di ba? Kambal sila, magkaparehas ng kulay, and then, magkaiba ng design. O, di ba? Ang ganda nito.
mas mahaba to.
O, di ba? Ang ganda! Siyempre, hindi lang naman sa laging blonde naman ang ating Captivating Katkat. Nagpagawa rin siya ng pang baby girl. So, ayan. Nagpagawa siya ng color pink sa amin. Hindi ko alam kung saan niya ito gagamitin, pero, ayan. Kamusta ka, Belinda? Magsalita ka. Hello! Kamusta ka? Magsalita ka. So, tatlo yung pinagawa niya. Hindi ko alam kung bakit na gano'n yun. Nagpagawa ng tatlo. Dapat kasi siguro yung showman. No? Sama mo naman ako. Drag queen din ako. Oy, uh, i-deliver na namin yan. Ah, di ba?
Kailangan niya to eh. Ngayon, kailangan niya to today.
O, di ba? O, kailangan niya daw niyan to dito. O, diba? So, sa mga gusto po magpagawa po ng drag queen wig yan dito, ayan, message nyo lamang kami sa Facebook page namin na Wigalo Enterprise. Maganda kaming gumawa. Quality. <laughs> Actually, ang dami pa nakatambay dito na drag queen wig eh. Hindi mga pinagkukuha eh. O, dito tayo. So, katulad nito, ayan. O, diba? Or, kaya ano to, Popstar Bench.
Overstay.
O, overstaying. Popstar Bench, overstaying na tong wig mo, kunin mo na. Ayan. Taman, kay may drag mother, kay Eken Matsunaga. Ayan. Ipapa-style niya, ipapa-sculpture niya para sa birthday show niya. So, dyan ka muna. Ito mga personal na drag queen wig. So, ito yung ginamit ko nung undrag. Ayan siya. Ang ganda na ito, oh, diba? Ayan, oh, diba?
Pang everyday look.
Pang everyday look. Tapos, meron din akong ganyan. Blue. Tapos, ito hindi ko pa ito nagagamit, pero ginamit na to ng drag daughter ko na si Neneng B sa Big Live event. So, ayun. Ang dami, di ba? Ang dami nakatambay dito. Uy, tambay pa more. Kami mga on-hand drag queen wig dito katulad nito, oh. Ayan, pwede nyo bilhin yan dyan. On-hand yan. Ito din. Pwede din yan. Hindi ako makan. Dito tayo sa labas. Ayan. Oh, meron din yan, oh. Ayan. Di ba? Ayan pa. Actually, meron pa dito eh. Kaso magpipicture kami eh.
Ito pa yo. Pambenta din yan. Nilagay lang dyan kasi magpipicture nga. Di ba napagka-busy mo naman? Ano masasabi mo?
Yan guys, punta po kayo sa birthday show ko. Charing. <laughs>
Magda-drag ka na? Magda-drag show ka na din?
Guys, pag gusto niyo mapagawa ng mapang drag queen wig, marami kami dito. Tapos, available po ako lagi. Just message me on my Facebook and Instagram. Charot.
Available sa paggawa ng wig, hindi available sa kung saan ha. Mm. Tandaan mo yan. Paggawa ng wig.
Wig.
Oh.
Tsaka paggawa ng baby.
Ano paggawa ng baby?
<laughs>
Ano? Ah! Anong vlog? Hindi ko na alam kung ano ang i-content ko. <laughs> Kung ano-ano kasi pinagagawa ko, nag-unboxing ako, pumunta kami ng ibang bansa, tapos vlog-vlog, tapos, ala lang, video-video ko, tapos tinatamad na ako mag, ano, mag-edit. So, okay, ngayon naman hindi naman ako natamarin, mga mima. Okay, di ba? Ko na rin kayo dito sa shop, so, na lagi ko naman ginagawa. So, marami ang wig dito. Ayan. Pwede nyo pong pagpilian. May human hair, may synthetic, may topper, may, may panglalaki, may pangbabae, may pangbakla, may pang tomboy. Kompleto po dito sa Wigaloo. Ayan. And then ang shop, pangalan ng shop po namin is Hair On Point. Ayan. Wigaloo Hair On Point, isa lamang po pero different ng permit. Okay? Hindi kami colorum. Charot. <laughs> Hindi lamang naman dito, ano. Punta tayo sa ano? Sa costumean. Puntahan natin si Cathy Baldo. Let's go! Punta tayo sa isa naming shop. Medyo malayo po yon. So, kaya samahan niyo ko. Ayan na siya. <laughs> Dito na tayo. Pumunta na tayo dito sa hair, sa ano, sa drugstore. Ayan. Costume naman ito. Ayan. Mag-hello ka, Baldo. Hello. Magaling ka naman.
Hello!
Ano masasabi mo na matanda ka na?
Hello po. Ah! Ano ba yan?
<laughs> So, ayan, nandito tayo sa drugstore. Wala lang. Pakita ko lang sa inyo yung shop namin. Tapos may mga picture dito ng mga magagandang drag queen. Ayan. Ayun si Precious Paula Nicole po na nanalo ng Drag Race Philippines Season one. Si John Fedellaga ng Drag Race Philippines Season three. Ayan po si Aris Knight po ng Drag Den Season one. And then si Omiko Omiko or si Barbecue po ng Drag Race, uh, Drag, Drag Race Season one. Mali! Drag Den pala! Uy! Naman ang drugstore po, hindi po ito butika. Tindahan po ito ng mga drag queen outfit po, ha? Hindi ito butika. Napagkamalang kaming butika kasi nung kumukuha kami ng permit, nakakalorke. So ayan, meron pa kami mga Las Vegas. So yun, o di ba, ang daming mga headpiece, mga costume, mga pang-reveal, and then mga bagay-bagay. Ay, may mga nails pa, may mga accessories din kami dito na marami kayong bibili. Ay, napakadaming costume dito, kaya bumili na kayo, go. Tayo sa labas para makita nyo ng mga naka-display namin. So ayan yung mga naka-display namin, o, di ba? Ay! Mga ganda costume nyo, kaya bumili na kayo. Hmm? Ayan, o, oh, di ba? May mga naka-display namin mga costume. Puro for, for drag queen yan. O, di ba? Or kaya pa mga big event ninyo. Yun lang. Yun lang yung vlog ko. Wala lang, naisipan ko lang ngayon today. So, ayan. So, kapag pumunta kayo dito sa ano namin, sa shop po namin, drag queen costume wig, kompleto na. So, kung nangangarap ka maging drag queen or gusto mo maging drag queen, pag pumunta ka dito sa lugar namin, kompleto kami, balakang pa dito, uy. So, ayan, dito na natatapos yung aming vlog. Ayun sila, ano, huwag kayo magtago. Ay, nagtatago sila, mag-hi kayo, oo, di ba?
Hindi sila kasya. Charing.
Ah, ah, hindi kayo kasya.
<laughs> Masyado na silang tumaba.
Ayan, dito muna natatapos yung aming vlog, guys. And then, i-follow nyo na po yung Facebook page namin, yung Kim and Ian Vlog.
Yes.
Ayan, gagamitin na namin yun dito sa Facebook. Dito na po kami mag-upload po ng aming mga vlog. And then also yung aming YouTube channel po na Kim Ian Vlog po para updated po kayo sa aming kagagalan at saka kalandian. Ay. <laughs>
Marami kaming i-upload pa na videos. Oo.
Maraming na-upload. Oo, wag oo nga, mag-subscribe kayo.
Pwede kayo mag-subscribe. Charing. Ay, iba pala yun.
Subscribe na kayo sa YouTube namin.
<laughs>
Tapos, follow na rin kayo sa Facebook page namin, ha? Ah, diba? Tapos, ano na din, ang hintayin ninyo, mga after two months, pag hindi kami tinamad, tsaka lang kami mag-upload ulit. <laughs> Ah, diba?
Hmm.
So, ayan lang po. Natatapos na yung vlog namin. Ingat kayo, bye-bye. Follow nyo na kami. Mm, Bye!
Bye-bye!